Kumikilos na rin ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D para matulungan ang mga nasirang mga bahay dahil sa pananalasa ng Bagyong Enteng at Habagat. Ayon kay D H S U D Undersecretary Randy Escolango, maaring makakuha ng tulong pinansyal ang mga nasiraan ng bahay sa ilalim ng Integrated Disaster Shelter Assistance Program. Bukod sa mas mataas ang assistance, hindi lang mga totally damaged kundi mga partially damaged din na bahay ang kanila ring bibigyan. Ang D S W D naman tiniyak na patuloy ang pamamahagi ng tulong, lalo't na tumataas pa rin ang bilang ng mga apektadong individual. Sa pinakahuling datos, umabot na sa two point one million individuals ang bilang ng mga nasalanta ng Bagyong Enteng. Mahigit forty-one thousand individuals naman ang nananatili pa sa mga evacuation center. Sa kabuuan, nasa one hundred two billion pesos o humanitarian assistance na ang kanilang naibigay at mayroon pang mahigit one hundred thirty-four million pesos pa silang standby funds.
Base ho sa inilabas, yung latest lang po na information na inilabas ng N D R M C ay meron ng six hundred three partially damaged house at forty-eight totally damaged. Pero kasalukuyan po, ayon sa meeting ho namin kahapon na pinangunahan ho ni, ng ating Presidente Ferdinand Marcos Junior ay nagtuloy-tuloy pa rin po ang assessment at validation sa iba't ibang lugar. Kaya malamang ito po ay dadami pa.
So kung kakailanganin po natin ng uh, family food packs to be distributed in uh, uh, areas that will be affected by the uh, incoming weather disturbances, nakahanda naman po ang D S W D to augment the resources of the local government units. Aside from the national stockpile of the department, gaya rin ng nabanggit ko kanina, we have existing framework agreements with private retailers and distributors. So anytime na magkaroon ng massive disaster, we could immediately draw down from these framework agreements.